Maayong morning, mga loyloy! Update tayo kay Osang Cray. Malapit na ito magpagpag sa kanyang mga craylings. Kung nakikita niyo, sabit na sabit na yung mga craylings sa kanya. Mga ilang araw na to ay humiwalay na rin ito. At may antay naman akong mga craylings, mga ilang buwan, lalaki na rin ito. Eh, kaya, kung kayo, huwag niyo patagalin, mag-alaga na rin kayong crayfish. Eh, maigi naman may libangan at ulam at the same time. No?